House, sunod-sunod, nakakabit-kabit ang lahat ng mga bagay at lahat ng mga room.
Balay Marikit.
Marikit. Balay ni Marikit.
Balay ni Mari. Balay ni Mari.
Diutay ra panahon na kay namatay lang adtoon. Balay ni Marikit.
Ah, ah. Oo, sige. Ay, ari gali si Manang. thirty-four kami kabilog.
Casa Marikit.
Casa Marikit.
Marami, maraming vlogger guys oh.
Maayo na.
Huwag kang lilihok. Pag lilihok ka,
Ah, sige, pwede na mo masunod.
huwag kayong lilihok.
Hello guys, we are now entering Welcome to the mansion now.
Yo.
Kuhaan na ta og guide niya.
Yara.
Ah, ang senior, ang Lopez. Ang The original? Original. Original.
So this is where the Lopez's
Kani oh?
came to live.
Balay nilang lola.
Ah, Casa Marikit House of Memories at two hundred year wala portrait niya sa
Juday, Juday Marikit.
isa sa mga
Mo rin siya.
With our best. Painting na ning uban.
Ay, Eduardo na?
mo mo anak asawa.
Eduardo Lopez.
Unya, diin ko sa isa diin ko mabasa.
Sa imo man.
Ara, pag umangkon ni Marikit, oh. Oh. <laughs> Pag umangkon, eh, gagaw.
Ah, sige, pwede na na. Pwede na ka sa
Hundred year old.
Murag painting na Pastor Dino? Ano? Painting na no? Picture yun. Ha? Organize ko ano right?
Vice President and Missus Fernando Lopez.
Karaan kayo nga ko ano.
Karaan kayo nga balay. Pwede daghan day mga mga
At baka magtatanong po kayo, bakit may toga po dito? Yan po ay toga ng judge po. Kasi naging judge po siya at naging mayor po dito sa Iloilo. At siya po yung namimigay po ng mga lupa po dito sa mga Iloilo po, mga tao.
Napay pangatag yung taron? Meron pa lupa.
Anak niya si Eugenio.
Si Eugenio po, yan po ay kapatid niya po.
Ang kapatid niya.
Okay.
Naging vice.
At dito naman po, ito po yung lolo ni, Mi- ni Marikit na si Don Julio Javellana Y. Quimbion. Yung may-ari talaga ng bahay na to. Yun ang pasa po kay Marikit nito, ng bahay na to, noong seventeen ninety-nine ko po.
Ah, wala ko ba
Yung edad po pala ng bahay po ay two hundred twenty-five years old.
Lah, two hundred.
So,
Grabe.
At ito po yung safe place po dati, nung World War Two po, tinataguan po dati nung mga babae po ito ang bahay na to. Ito po yung tinataguan pa ng mga babae kasi po pampatakas po sa Japanese era po. Kasi yun po yun, tina, yun po yun, yung comfort girl po kapag naabutan ka ng mga Japanese. Yun po yun. Kaya gumawa po sila ng safe place po at tunnel. At ito po yung isang bahay na to ay may tunnel po ito papuntang Jaro Church po. Yung sa harapan ng Jaro Church po, yun po yung Jaro Belfry. Yun po yung lagusan ng Tunnel.
Hindi kami dadaan.
Hindi kami dadaan doon.
Sarado na po.
Close na.
Ah, sarado na.
Sarado na. Baka may bomb pang natira.
Naibatin.
Tara po, next room po tayo. At may rules po pala sila dati po. Kapag mahirap ka po, doon ka lang po sa baba kahit magkadugo po kayo. Kapag mayaman ka naman po, dito ka lang po sa taas. Kapag sobrang yaman, dito po yun.
Ah.
Kaya tayong lahat ay sa sobrang yaman.
Yaman. Ah! Welcome mga mayamanin.
Mga yayamanin, pasok.
Wow, sarap pala dito sa mayaman.
Pero, yung tawag po nila dito sa bahay na to ay hindi po mansyon.
Hmm. Hmm. Video, video.
Hindi. Kundi bahay kubo. Tawag po nila.
Wow.
Opo. Mamaya po, group picture po kayo dito. Lahat po kayo, mag-group picture po.
Yes.
Welcome guys to my house town.
Ay,
Welcome sa hometown ko dito sa Marikit.
Sila po, punta na sila.
Yung lolo ko patay na po. Si Marikit Julio.
patay na po.
Patay na yung lolo ko, wala na dito.
Parang lola yon, hindi yan lolo.
Ah, group picture na lang po tayo ngayon po para mamaya po ikot-ikot na lang po tayo.
Kaya ako na lang yung natira.
Sige, dito ta sa kwan.
Dito po.
Kari una.
Niyara po yun. Dito po, baka mabutan pa tayo ng kabilang room.
Sige, picture, picture.
Picture na ko sa pakabas ng
Yung mga album namin nandito po.
Ito, ito po yung album nyo?
Oh, album namin yung lolo ko, Mayor. Mayor of Iloilo City, nineteen forty-five to nineteen forty-seven. Dito po, lolo ko.
Tagal, ang tagal.
Ito, mga mga pinsan ito si Lolo Marcos.
Si Magellan?
Oh.
Mag-group picture sa kuno, mag-group picture.
Bayawan, saman.
Dili tanan ra, tanan.
Tanan.
Oh, ihatag lang kang, ano, ano kayong pangalan mo to ah?
G M.
J M. Ihatag lang kang J M.
Oh, para video.
Sa loob ng ng Arinola po, hindi lang po ihi, kundi may dumi din. Para hindi na sigurado makabalik yung nag-aaral. Yun po yun. Pero kapag tanggap po ni Vice, iwan ko lang po sa second chance po dito sa itaas. Baka mamaya po yung baril na po yung lalabas, ginagawa Arinola.
Kasi ka nang tulog.
Ah, dito po.
Uban din silang kuan ah. Marcos ug si Lopez. Kauban din sila eh. Do pag ilang taon na ito.
Ilan na lolo?
Sira ka yan. May multa yan, one hundred thousand. Ibalik mo kaagad.
Yan po ay lalaki po.
Pila na katuig na nga libro.
Yan po, tingnan niyo po ito, mabuti niyo kung paano malaman yan at paano malaman yung lalaki o lalaki o babae. Ito po yun. Lalaki. Ito po ay B C. Yan po ay lalaki. Ito po ay I W. At tingnan niyo po yung posisyon po ay same size. Hindi po kailangan mag same size po. Dapat magkaiba po yung posisyon at same size. Ah, yung size po. Yan po ay same size at pantay po yung posisyon niya po. At braso din po, tingnan niyo po. At buhok. Ayun po, alam niyo na. Baka mamaya po, di po natin alam. Baka may katabi na po tayong lalaki. Nagmukmukha ng babae po. At ito po yung Lazy Susan po. Pero ngayon po, yung tinatawag po nila dito, fidget spinner, yung malaki. Pero ito po yung nilagay ng ulam. Pag may paborito ka pong ulam, dito po yung nilagay. Yan po ay umiikot, pero pwede po natin tanggalin.
Ah, pag ayaw ka mag-share.
Yan po yung pagsabi ni MARIKIT na nawala yung isang ulam dito. Asan na? Ayun na po pala, kinuha na po ng anak, tinakbo niya na po.
Ah, safety na.
Ngayon, wala nang ulam.
Yeah.
Kaya kahit sa table, mayroong corruption.
Ngayon wala na po, ma'am.
Sige ko.
At yung next room po natin po, doon po sa may prayer room.
Prayer room, prayer room.
Ako di ay sila prayer.
Laki, laki, laki. Laki, laki.
Gintago.
Yes.
Oo. Nag-absent lang siya.
Prayer room.
Ah, prayer.
Ngit.
Pwede po kayo pumasok dyan, ma'am. Pwede po kayo pumasok. Pag kayo matakot, prayer room po yan. Pwede po tayo mag-pray dyan.
Ngit-ngit man, o sigbirahon ta.
Baka magsira ang pinto. <laughs> Huwag kang huwag kang magkumpiyansa dyan.
Huwag kayo matagal. Baka magsira ang pinto.
Prayer.
Daming bantay. Security guard, marami. Walang pwedeng kukuha ng mga barya doon. Daming bantay.
Grabe no, two hundred seventy-five. Ang apo ni MARIKIT be.
B- Bricks man.
Apo ni MARIKIT ba?
Mas ang ang dab po do. Apo na na sa mga dab kani.
Lalabo na sila po.
Itong banga na ito, two hundred twenty-five years.
Ang grabe nga ah.
Kani may dugay gid maguba ning bricks no.
Hmm. Bato na siguro ni.
Bricks na kauban na mo no.
Hmm.
Ang baluster sa una. Oh. Usa ra ka kuan design. Yeah, ang modern ron kay daghan naman kayo.
Sa mga master's bedroom natin, meron tayong C R. Diba? May master C R. Wala dito ngayon. Pero dati, kasi walang C R or kubeta sa loob ng bahay. Ang kubeta naka-outhouse, meaning to say, nasa labas ng main house. Ito, part ito ng arenola. Okay? May tagasalo dito, may, sasa-, may saluhan dyan, yan yung arenola. Dito sila naupo. Okay? So, wag natin medyo galawin. Kaya lang dyan na yan nakalagay kasi wala nang paglalagyan. Pero originally, this was intended for the masters to use. Huh? So, this is our original arenola. Napakataas. So, we move towards this other portion of the house.
Kahoy.
This is what's nice in an old house. Sunod-sunod, nakakabit-kabit ang lahat ng mga bagay at lahat ng mga rooms. So, paglabas mo dito, you will see the main dining hall area. This is still part of the house, but we will not enter this one. So, one thing that I want you to take note.
Oh, Elpidio
Oo.
Quirino.
Quirino.
Oo.
Philippine flag?
Vice President Flag.
Philippine
Vice
Ah, Vice
Vice
President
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 flag.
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 Mami, po tayo sa may
Oh, di per.
Vice President flag. During Quirino nga siya ang Vice President.
Kaning nigunit sa flag mo ni ang apo.
Kaliwat na siya.
Tanawa mo ra si Quirino.
Kalayo raman.
<laughs> Apo na nga.
Apo nga eh.
Sa Bohol na unya naabot man ka.